Ka-curious, sa tindi po ng wildfire na nanalasa po sa California, isang bagay po ang labis na nakakagulat at nagbigay talaga ng pag-asa. Isang simbahan ng Katoliko ang nanatiling hindi natinag sa gitna ng mga abo at apoy. Ito ba ay nagpapatunay na ang Diyos ay hindi hinahayaan na mapahamak ang mga rumirespeto sa Kanya? Tara, samahan po ninyo akong alamin ang kwentong ito sa likod po ng mga himalang ito. Ayon po sa mga ulat, halos lahat po ng nakapaligid na gusali sa lugar ay natupok ng apoy. Mga bahay, negosyo at iba pang istruktura ay tuluyan talagang naglaho. Ngunit po ang simbahan na ito, na dedikado po sa ating mahal na Birhen, ay nanatili pong nakatayo. Bakit kaya? Ka-curious, hindi po maikakailang maraming tao po ang naguguluhan. May iba po na nagsasabing himala ito, samantalang iba naman ay naghahanap ng mga siyentipikong paliwanag.
Mga na
Pero paano pong ibig sabihin ito para sa ating pananampalataya? May pinapahiwatig ba ito? Alamin po natin. Ka-curious, sa gitna po ng mga nanggagalait na apoy sa na isang wildfire doon po sa California, kung saan halos po lahat ng gusali sa paligid ay nasira o naabo, nanatili pong matatag ang simbahan na ito. Hindi po ito nasugatan ni nagpakita man ng bakas ng pinsala dahil ang mga larawan at video po na nagdokumento or nagdocument po sa kaganapan na ito ay nagdulot po ng malalim na pagtataka dahil marami pong tao ang lumitaw mula sa kaganapan nito.
ano at pag
Ngunit dalawa po ang pinaka nanguna. Anong dahilan ng pagkaligtas ng simbahan at ano ang kahulugan nito para sa mga tao? Well, ang sagot po sa mga tao na ito ay maaari pong mahanap sa dalawang magkaibang pananaw, ang pananampalataya at sa science. Gayunpaman, sa mas malalim po na pagsusuri, malinaw na ang pangyayari na ito ay higit pa sa isang ordinaryong insidente. Nararapat po itong pag-isipan hindi lamang po bilang pisikal na kababalaghan, kundi bilang espiritual po na tanda ng lakas ng ating pananampalataya. Para po sa atin ng mga mananampalataya, ang hindi po nasunog na simbahan ay malinaw na tanda po ng presensya at proteksyon ng Diyos. Dahil alam naman po natin, di ba, sa Biblia, marami pong pagkakataon na ipinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan sa gitna ng sakuna. Isa po ditong halimbawa ay ang kwento ng tatlong kabataang Hebreo na sina Shadrach, Meshach at uh, Abednego na itinapon po sa nagbabagang pugon, no? Ngunit hindi po sila nasunog sapagkat sila ay pinoprotektahan ng Diyos. Mababasa po natin yan in Daniel chapter three verse twenty-four to twenty-seven. Ang nasabi pong kwento ay nagbibigay po ng inspirasyon sa ating mga Katoliko na ang Diyos ay hindi talaga nagbabago. Ang simbahan po na nanatiling matatag sa kabila po ng wildfire ay nagiging paalala na ang Diyos po ay kanlungan sa panahon ng sakuna.
Para po sa mga nawalan ng tahanan at ari-arian, ito po ay isang mensahe ng pag-asa, isang patunay na ang Diyos ay naroroon sa kahit sa gitna ng uh, pinakamalaking pagsubok.
No, tao, no?
Habang para sa mga taong uh, may malalim po na pananampalataya, ang mga nangyayaring ito ay talagang isang himala. May mga nagsusuri rin nito na sa pamagitan po ng science, pero hindi talaga maikakaila, no? Na sa paligid ay naabo, pero ito ay pinoprotektahan, no, ang simbahan na ito. So posible po, no, na ang lokasyon ng simbahan, well, in other side, no, ng explanation, ang uh, lokasyon po ng simbahan o ang mga materyales na ginamit sa structure nito ay naging dahilan din na hindi ito masunog.
Pero
Maaring ang simbahan ay tinayo gamit po ang uh, mga materyales na hindi madaling masunog tulad po ng bato o konkreto. Samantalang ang mga gusali sa paligid ay gawa sa kahoy o iba pang mas madaling masunog na materyales. Mga eksperto, no, sa sunog, ang uh, direksyon ng hangin, ang init ng apoy, at ang uh, likas po na kalikasan ng mga nasusunog na bagay sa paligid ay maaaring magdulot po ng hindi pangkaraniwang senaryo kung saan ang ilang structure ay nakakaligtas. Gayunpaman po, no, ang mga paliwanag na ito ay madalas talaga na hindi sapat upang ipaliwanag ang kabuuan ng pangyayari. Kung titingnan po natin, ka-curious, no, kahanga-hanga na ang simbahan sa kabila ng lahat ng mga uh, scientific explanation ay nanatili pa rin na buo, no, intact. So ang ganito pong mga kaganapan talaga ay nag, nagiging pagkakataon, no, para sa mas malalim na pagninilay tungkol po sa kapangyarihan ng Diyos. So para po sa mga nakakita, no, sa hindi masusunog na simbahan, ito po'y higit pa sa isang structure na nakaligtas sa apoy. Ito po'y simbolo, no, ng paalala ng Diyos na siya ang ating kanlungan at lakas sa panahon ng kagipitan, no? In uh, Psalms forty-six verse one, ito po'y nagbibigay ng malinaw po na mensahe tungkol po dito. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang lubos na kasalukuyang tulong sa kagipitan. Kaya sa pamamagitan po ng kwento ng simbahan na nanatiling buo, ang Diyos po ay tila nagsasabi sa kanyang mga tao, no, sa atin po mga mananampalataya, na hindi sila dapat, na hindi tayo dapat mawala ng pag-asa. Ang gusaling ito, ari-arian at iba pang mga material na bagay ay maaari pong maglaho, no? Ngunit ang Diyos ay mananatili pa ring matatag. Ang simbahan po ay nagiging isang ilaw sa gitna po ng kadiliman, isang paalala na ang pananampalataya ay kailang or kailanman ay hindi po mabubuwag ng anumang sakuna. Ang hindi po nasunog na simbahan na ito ay nagbibigay po sa atin talaga ng inspirasyon, no? Nagbibigay ng inspirasyon sa maraming tao. Ang mga kwento po ng mga taong lumapit upang magdasal sa harap po ng simbahan matapos po ang sunog ay nagpapakita po kung paano ito naging kanlungan, no? Hindi lamang po sa pisikal na aspeto, kundi po sa espiritual na aspeto rin.
Sa mga ganito pong kasing uh, mga kaganapan, no, ang simbahan ay nagiging higit pa sa isang gusali. Ito po ay nagiging simbolo ng ating pananampalataya, no, ng ating pag-asa at pagmamahal ng Diyos, no, sa kanyang bayan. Kaya bilang po mga Katoliko, no, bilang po mga Kristiyano, ang simbahan talaga ay higit pa sa isang lugar ng uh, pagsamba. Ito po isang banal na tahanan kung saan nararamdaman, no, at, at uh, nakikita po natin ang presensya ng Diyos sa pamamagitan po ng pagtanggap natin ng Eukaristiya. Ang kwento po ng hindi nasusunog na simbahan ay talagang nagpaalala po sa atin na ang pananampalataya natin, no, bilang isang Kristiyano, ay isa pong mahalagang bahagi ng ating buhay. Na kapag tayo po'y naniniwala at nagtitiwala sa Diyos, nako po, mas matibay tayo sa gitna ng mga pagsubok. Ang mga himala po na kagaya nito ay lagi pong nagdadala ng tanong at uh, mga diskusyon, no? Pero para sa ilan, ito po ay uh, simpleng natural na pangyayari na maaaring ipaliwanag ng science. Ngunit para po sa atin ng mga naniniwala, ang mga himala po ay patunay ng presensya po ng Diyos. Dahil sa Biblia po makikita natin na ang mga himala ay nagiging daan upang mapalakas ang pananampalataya ng mga tao. Isang halimbawa po nito ay ang muling pagkabuhay ni Lazaro na naging patunay ng kapangyarihan ni Jesus, di ba? In John chapter eleven verse forty-three to forty-four. So ito po'y uh, makikita natin na batayan din. At uh, ganon din po, no, ang kwento ng simbahan na ito na nanatili pong buo ay maaari din pong makonsider natin bilang modern miracle, hmm? na nagpapalakas po ng ating pananampalataya ng ating uh, mga kapatid, no, na nakakita po nito. Pinapaalala po nito sa atin na sa kabila po ng lahat, ang Diyos ay patuloy talaga na gumagawa ng paraan upang maipakita ang kanyang pagmamahal at kapangyarihan. Sa kabila po, no, ng inspirasyon na dulot po ng kwentong ito, ito rin po ay isang hamon para sa atin na mas lalo pong patatagin ang ating relasyon sa Diyos. Ang simbahan po ay nananatili pa ring matatag, ngunit paano po natin masisiguro na ang ating pananampalataya ay ganoon din po katatag? Kaya sa pamamagitan po ng kwentong ito, ito po'y tinuturuan po tayo, no, na sa ating pananampalataya, ng ating pananampalataya ay hindi lamang po isang bagay na kinikilala natin, no, sa panahon po ng kaginhawaan. Ito po isang bagay na kailangan ipakita at ipamuhay kahit po sa gitna ng kaguluhan. Sinasabi nga po, no, in First Peter verse one to seven, upang ang inyong pananampalataya na mas mahalaga pa kaysa sa ginto ay masubok at uh, mapatunayan na tunay sa pamamagitan ng apoy at pagbigay ng papuri, kaluwalhatian at karangalan sa araw na mahayag si Kristo. Kaya sa pamamagitan po ng kwentong ito, tayo po na hinahamon, no, sa pagninilay or Pagnilayan natin ang ating buhay, pananampalataya. Ang bawat kasing uh, sakuna, no, o pagsubok na dumadating po sa atin ay isang pagkakataon upang mas mapalapit po tayo sa Diyos, mas maging matatag bilang mga Kristiyano. Kaya ang story po na ito ng simbahan na ito na nanatiling buo pa rin, intact, no, sa gitna po ng wildfire ay isa talagang powerful na reminder, no, ng kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang kahalagahan, no, ang kahalagahan ng ating pananampalataya sa Kanya. Bagamat po may mga paliwanag po, no, maaaring ibigay ang uh, science, no, sa atin po na uh, spiritual explanation sa ating pananampalataya, ang kahulugan po ng pangyayaring ito ay nanatili pa ring mas malalim. Ang Diyos po kasi ang nagiging ilaw at lakas po natin sa gitna ng dilim. Kaya nagbibigay talaga ito ng pag-asa, no, sa mga taong nawalan, no, ng lahat na nila. So ito po, no, ang simbahan na ito ay simbolo ng ating pananampalataya, hindi lamang po sa pisikal na aspeto nito, kundi bilang bahagi talaga ng ating espiritual na buhay. So sa gitna po ng mga pagsubok, dapat tayo po ay pinapaalalahanan na ang Diyos ay laging naroroon upang tayo ay protektahan, gabayan at palakasin. So ang mga sinumang nananahan sa lihim na dako ng uh, kataas-taasan ay talagang manatili po sa lihim ng makapangyarihan sa lahat. At yan po ang Diyos. Yan po ay mababasa din, no, in uh, Psalms ninety-one verse one to two. Kaya ito po ay hindi talaga masusunog, no? Ang simbahan na ito hindi talaga matitinag dahil po ang nasasabi, ang nagsasabi ng isang mahalagang mensahe, no? Sa Diyos mayroon pag-asa, proteksyon at kalakasan. Yan po, no, ay malinaw na sinasabi talaga sa Biblia. Tayo pa ay tinawag na magtiwala sa Kanya. Ano man po ang mangyayari sapagkat siya, no, ang tunay na matatag na sandigan sa ating buhay. Sa atin pong pananampalataya bilang mga Katoliko, ang simbahan po ay hindi lamang isang gusali. Ito po talaga ay simbolo ng ating pananalig at pamam- pagmamahal, no, sa Diyos. Dahil sa kabila po ng mga trahedya, ang kwento po ng simbahan ito ay nagbibigay po ng inspirasyon sa marami. Nagdudulot po ito ng pag-asa sa mga nawalan at nagbibigay po ng bagong perspektibo sa mga nakasaksi. Para po sa iba, ito rin po ay isang hamon na mas lalong patatagin ang kanilang relasyon sa Diyos. Sa bawat po kasing pagsubok na dumadating, ang ating pananampalataya ang magsisilbing gabay at ilaw. Kung kaya, no, kung kaya po nating maniwala, no, sa mga himala, kaya rin po nating magtiwala na ang Diyos ay laging naroroon upang tayo ay protektahan. Ang hindi po nasunog na simbahan ay talagang patunay po, no, ng presensya ng Diyos. Kaya mga Kirs, ang story po ito, no, sa simbahan na ito ay isa pong patunay na ang Diyos talaga ay laging kasama po natin.
So kung na-inspire po kayo sa video na ito, huwag po natin kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe po sa ating channel. Ibahagi niyo po, no, ito sa, ma- sa maraming tao sa inyong mga kakilala upang makita po ang mensahe ng Diyos sa gitna ng trahedya. Hanggang sa muli, ito po si Mister Curious na nagsasabing, kapit lang sa Diyos, anuman ang hamon sa buhay, dahil siya po ang gagabay. God bless po sa ating lahat.